Sa video na to, tatalakayin natin kung paano makakuha ng up to fifty thousand pesos in free TikTok ad credits. Pero ito yung catch. Maglalast lang itong deal na to hanggang September thirtieth, twenty twenty-five. What's going on, everyone? Ako si Eric Connor. At dito sa channel na to, tinanggal na natin yung mga distractions para matulungan kayong gumawa ng smarter business decisions at masulit yung mga tools na ginagamit nyo na. Ngayon, kung naisip nyo nang mag-run ng ad sa TikTok or siguro naging curious kayo kung anong klaseng results yung pwede nyong makuha, ito na yung best chance nyo para mag-test ng waters nang hindi sinusunog yung budget nyo. So let's get into it. So bakit parang namimigay si TikTok ng free ad credit na parang candy lang ngayon? Well, parte nito ay dahil sa competition. Sina Facebook, Instagram, YouTube at Google Ads pa rin ang dominant. Pero mabilis nang humahabol si TikTok at gusto nilang mas maraming brands at creators ang mag-run ng paid ads sa platform nila. Itong limited time promo ay isang paraan para bawasan yung barrier to entry. Alam ni TikTok na kapag nagsimula kang mag-run ng ads at nakita mo kung gaano ka-cheap yung reach, malaki yung chance na mag-stick ka. Kaya isipin nyo na lang na parang sinasabi nila, "Hey, ima-match namin yung ad spend mo para makapagsimula ka." Yung promo officially nag-launch noong July ninth at tatagal siya hanggang September. Here's how the offer works. Alright, i-breakdown natin ang sobrang simple. Mag-i-spend ka ng two hundred dollars, bibigyan ka ni TikTok ng two hundred dollars in free ad credit. Mag-i-spend ka ng five hundred dollars, makakakuha ka rin ng five hundred dollars. Kung one thousand five hundred dollars naman ang ginastos mo, makakakuha ka ng one thousand dollars in ad credit. So basically, doble yung exposure na makukuha mo sa pera mo, lalo na sa two hundred dollars or five hundred dollars tier. That's already a lot of impressions and clicks, lalo na sa isang platform tulad ng TikTok kung saan mas mababa pa rin ang C P Ms kumpara kina Facebook at Instagram. Pero ito yung fine print na kailangan mong malaman. Important rules na hindi mo pwedeng i-miss. Hindi lang ito yung tipo ng sign up tapos boom, free money. May mga conditions kang kailangan i-meet at importante sila. Una, kailangan mong mag-register as a TikTok advisor. Ibig sabihin, kailangan mong gumawa ng account through TikTok for Business. Kung meron ka ng personal TikTok account, totally separate platform to. Mabilis at madali lang mag-sign up at i-walk through ka step by step. Two, kailangan mong ma-hit yung spend threshold within thirty days. Ito yung key. Dapat mong gastusin yung two hundred dollars, five hundred dollars, or one thousand five hundred dollars within thirty days of signing up para ma-unlock yung matching ad credit. Kung nag-sign up ka today tapos hindi ka gumastos for three weeks, malamang ma-miss mo na yung window. Kaya mag-register ka na kung ready ka na talagang mag-run ng ads. Don't wait. Three, hindi ito valid for TikTok Shop ads. So, strictly para lang to sa mga TikTok ad campaigns, hindi para sa product listings ng TikTok Shop or live shopping promotions. Pwede mo pa rin i-link yung TikTok Shop after mag-sign up. Pero yung credit na to hindi magagamit for those ad types. four. Available to sa lahat ng bansa except Vietnam. So karamihan ng creators at business owners worldwide ay eligible. Pero kung hindi ka sure, double check mo yung region mo. Why you should care even if you've never run ads before. Alright, let's be real. TikTok ads are still super underpriced kumpara sa kung gaano kalaki yung reach at engagement na nakukuha mo. Right now, pwede ka pa rin makakuha ng C P Ms under five dollars.
C P C sa thirty cents to eighty cents range. At sobrang insane click-through rates kung magiging creative ka sa content mo. Kung meron kang product, service, or kahit content lang na gusto mong mas maraming makakita, ito na siguro yung isa sa pinaka-best bang for your buck platforms out there. At itong offer na to, lalo lang niyang pinapaganda yung deal. Para kang bumili ng isang round ng ads at may kasunod ka pang libre. Who this offer is perfect for? Alright, lakad tayo sa ilang mabilis na examples kung sino talaga ang makaka-take advantage ng promo na to. Number one, e-commerce brands. Kung may Shopify store ka, nagbebenta ka ng digital products or print on demand, gamitin mo yung unang two hundred dollars para i-promote yung mga bestsellers mo gamit ang TikTok in-feed video ads. Yung ad credit basically nagbibigay sa'yo ng free retargeting, coaches and service providers. Whether isa kang fitness coach, online tutor, or agency owner, sobrang mura nito para itest ang lead gen ads or para mag-drive ng traffic papunta sa booking page mo. three. Content creators and influencers. Gusto mong mapabilis yung paglaki ng page mo? Pwede kang mag-run ng traffic campaign para i-boost yung mga top-performing videos mo or i-promote yung profile mo. Sobrang helpful nito lalo na kung gusto mong makakuha ng mas maraming brand deals or mag-grow ng newsletter. four. Local businesses. Yes, gumagana rin ang TikTok ads kahit isa ka lang small shop or service na nagtatarget ng specific area. Iset mo lang yung geo-targeting at hayaan mong magsalita yung content mo. five. Anyone testing a new offer. Kung nagla-launch ka ng bagong course, nagtetest ng freebie funnel, or gusto mong i-validate yung product idea mo, gamitin mo yung free ad credit para makapag-collect ng leads, pre-orders, or email sign-ups nang hindi gumagastos ng doble. How to get started? Alright, ngayon check naman natin yung sign-up process para alam nyo exactly kung anong gagawin. Step one. Punta ka sa TikTok for Business sign-up page. Pwede mong gamitin yung link sa description sa baba para makarating dito. Pag kinlik mo yan, mapupunta ka sa page na to kung saan kailangan mo lang i-click yung Get Started para makapagsimula. Yung link na to ang mag-ensure na yung offer ay matrack at makredit sa account mo. Step two. Create your business account. Dito ilalagay mo lang yung business name, email, at ilang basic info. Kung nakagamit ka na ng Facebook Ads or Google Ads before, magiging familiar sa'yo yung process na to. Step three. Set up your first campaign. Pagkatapos mong mag-sign up at nasa dashboard ka na, gagawa ka na ng unang campaign mo. So ganito yung flow. Una, pipili ka ng objective. Usually traffic, conversions, or video views. Pwede ka magsimula sa maliit lang, mga twenty dollars to thirty dollars per day. Sapat na yan para makapag-start. Step four. I-hit mo yung spend threshold. Tandaan, nagsisimula na yung thirty day countdown mo the moment na nag-sign up ka. Hindi kung kailan ka nag-launch ng first ad. Kaya huwag ka nang magtagal bago magsimulang gumastos. Kung naabot mo yung two hundred dollars, five hundred dollars, or one thousand five hundred dollars within those thirty days, automatic nang madadagdag yung matching credit sa account mo. Step five. Gamitin mo yung free credits. Yung bonus ad credits ay auto-applied at magagamit mo siya tulad ng normal ad balance mo. Pwede kang mag-run ng bagong campaign, i-scale up yung gumagana, or mag-test ng bago. Tips to make the most of your credit. Huwag lang basta-basta mag-upload ng random ad at umasa na may mangyayari. Ito yung paraan para ma-stretch yung free budget mo at talagang makakuha ng results. one. Use U G C style videos. Sa TikTok, usually nag-scroll yung users kung mukhang polished ad. Kaya mas effective yung raw, authentic content. Kausap mo lang yung camera, gamit ka pa ng trending sounds, it works. two.
Split test creatives. Gumawa ka ng at least two to three different videos. Tignan mo kung alin yung may best click-through rate at yun yung i-scale gamit ang bonus ad credit mo. three. Focus on one product or offer. Huwag mong i-spread masyado yung effort mo. Kung store ang pinopromote mo, pili ka lang ng isang product at i-highlight at i-push mo ng todo. four. Watch your metrics. Hindi mo kailangang maging obsessed agad sa R O A S. Ang bantayan mo muna ay yung click-through rate, cost per click, at watch time. Yun yung early signs kung gumagana yung creatives mo. five. Don't wait until the last minute. Kung iniisip mong hintayin pa yung September, tandaan mo maraming tao na yung nakakalimot at hindi umaabot. Mas mabuti nang magsimula ka ng maaga, mag-test out ng mga bagay-bagay at para may oras ka pang magamit ng tama yung credit mo. Frequently asked questions. So, sagutin natin yung ilang common questions na lumalabas sa mga offers na ganito. Do you need a business license to register? No. Kahit sino pwede mag-sign up. Ang importante lang, legit yung ipopromote mo kasi may strict ad policy si TikTok. Can I use this if I've advertised on TikTok before? Usually para to sa mga new advertisers. So kung nag-run ka na ng campaign before July ninth, baka hindi ka na eligible. Pero pwede mo pa rin subukan mag-register gamit ang new business account kung may tinetest kang bago. What happens if I don't hit the spend requirement? Di mo makukuha yung ad credit. Hindi siya prorated. Kailangan mong i-hit yung isa sa full tiers para ma-unlock yung matched amount. Can I use this for TikTok Shop? No, hindi valid yung promo na to para sa TikTok Shop ads. Pwede mong i-link yung TikTok Shop later, pero yung ad credit hindi applicable sa shop campaigns. So here's the bottom line. Ito ay free money to grow your brand. Kung naisip mo nang mag-run ng TikTok ads dati, pero natatakot kang mag-risk ng malaking pera upfront, ito na yung green light mo. Just make sure na mag-sign up kayo gamit yung tamang link. I-spend yung amount within thirty days at mag-launch talaga ng campaigns na may good content. Huwag nyong i-overthink. Try something simple. Film lang kayo ng video gamit ang phone nyo, i-run as an ad, and see what happens. Baka magulat kayo kung gaano kalayo ang mararating ng kahit two hundred dollars lang sa TikTok. So kung ready na kayong i-claim yung offer, i-hit nyo lang yung link sa description. Dadalhin kayo niyan sa TikTok for Business sign up page kung saan pwede na kayong mag-register at magsimulang magplano ng first campaign nyo. Kung nakatulong ang video na to, don't forget na mag-like, mag-subscribe at i-hit yung notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na video. Dito sa channel na to, we're all about helping new and existing entrepreneurs na makapagsimula at mag-succeed sa business. Kaya make sure na mag-subscribe kayo. At kung gusto nyo na mag-start sa kahit alin sa mga products na nasa description below, these are affiliate links. Ibig sabihin, we do earn a small commission kapag ginamit nyo yan at no extra cost to you. Kaya kung gagamitin nyo, we'd really appreciate it. Other than that, thank you so much for watching at takits tayo ulit sa next video.